Mga boss, uh, set up na tayo dito sa piyesta.
Yan pala, naglagay tayo ng A B R at uh, power distro at andyan rin yung Mackie natin. Yan nga pala ang ating bagong ano, na drum mic. So, in-order natin yan sa Raon Online. Boss, salamat at dumating. So, ito, binuksan na natin. Makikita natin yan, uh, boss. Ang ganda oh, bagong-bago. Uh, at uh, light pa yan. Napakadaling i-set up at uh, napakalinis, napakalinis na magiging setup nyo sa uh, drums nyo. Ayan mga boss, uh, set up na tayo. Uh, dito pala sa full band natin, naglagay tayo ng dalawang monitor. Andyan yung R C F natin na three one five. Tapos dito sa harap, maglagay rin tayo ng isang subwoofer at saka R C F nine. Ayan mga boss, oh, kinabit na natin yung mga drum mic natin. So maya maya magte-test na tayo. Oh, ayan. Check na si Tol Raymart. Ayan, pumapalo-palo na. Tingnan natin kung anong kalalabasan. May pausok-usok pa. Ayan boss, all set na tayo. So dyan na, sa lights pala natin sa stage ay naglagay tayo ng anim na beam two nine five. Ayan, makikita nyo. Yung Polaris brand yan mga boss, P M pala ang ating ano, dalawang R C F magkabila na ni one to with subwoofer. So nag-reinforce tayo kay Boss Patrick na dalawang A D. So, habang dito ay nag-aayos na si Boss Eugene. Ito pala natin kinabit yung ating power distro na nandyan rin yung snake cable tsaka yung ating digital mixer na Mackie D L one six. Ayan mga boss, ah, si Boss Eugene, tetest na niya yung mga lights niya. So andyan, gamit niya yung light controller na mini pearl natin. So ayan, so okay na. So ayan mga boss, ang two nine five natin, tingnan nyo, klarong klaro. Sa mga gusto mag-avail pa na boss, Polaris ang brand natin yan, no? Murang-mura lang yung two nine five natin. P M lang kayo sa page natin. Makikita nyo yan. So paki-search nyo na lang mga boss. So mga boss, okay na. So all set na tayo.
Musika ang buhay na aking kinakanta. Di mo rin ang dahil ang buong ko naglalakad. Siguro man niya, subay na niya, sabi man niya, itinungo sa paligid ng mga tao na talaga natin ang islang kumuha. Kapag pagkakataon, pinag-aagawan. Kaya naman, kanyang pinagkagawan at kung makikita ko lang kung siya ay aking sisigawan. Kayo po ng ko, suko kayo ng bagong palayo. At baka Matanaw at baka matanaw na iyo ang tunay na kalagayan ko. Mawala wala na po sa taong nakaupo, alam niyo pupunta ka ng bigas na pinilit mundo ay natin tayo namin.
Para makita yung beautiful dress mo. Anong name?
Eliza M. Royo.
Eliza. So, kamusta si Eliza?
Okay lang po.
Yan! Yan ang gusto ko! Kamusta ka na? Lagi kita pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Lagi kasi ako makausap, makasama. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-away, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo.
Ayan mga boss, ah, natapos na rin ang ating ano event for today. So ayan na, ligpitan na. Okay, thank you for watching.